Ayun, magandang umaga po mga kaharabas. Ay, dito po kami sa dulo ng Kaminawit, ah, dito sa pinagbarahan dati ni Raptor, Raptor Laki. Ah, ngayon mga kaharabas, ay itong si Blandina ay ibabara din namin. Tapos si Raptor Let, ah, Raptor Boys ibabara din namin para mapalitan namin ng ano, ng siko-siko. Ah, hinihintay lang namin yung update ni Busing mga kaharabas. Siyempre, may bisita kami mga kaharabas. <laughs> Yung matagal nang hindi nakasama sa amin. Ayun, oh. Magaling na, magaling na mga kaharabas.
Kap.
Ayun, Kap.
Kap.
<laughs> Namayat si Kap, oh.
Yo, matindi ang pagkadayet mo kap ngayon ah.
Kaya nga. <laughs> Pero masaya pa rin, oh.
Saya pa rin kay
Saya,
Ayun.
kahit paano naka-recover eh.
boy. Baka salamat tayo, boy, pa rin.
Si Coach.
Uy, talaga, mga karabas.
Si Bagwis na walang pakpak.
Uy.
<laughs> At syempre si Pingsi na pinakapangit ng Raptor.
Ang pinakamagandang lalaki ng Raptor Boys, P S G. At yung pinakamagandang lalaki pa rin, si Boy Pitik.
Oy, ikaw yun. Ikaw, hindi, hindi ka pwede agawan yun, yun eh.
Siyempre, siyempre pag magandang lalaki ako, mas magandang lalaki ka pa rin.
<laughs>
Ng lalaki.
Ano mga karabas, ay ibabara namin si, ano, si Blandina. Naghihintay lang kami ng tao. At para ma, ano po, ma, ano, ng multahe niya. Papalitan mo kasi ang multahe. Ano, sarado. Papalitan mo ng multahe bago, ano, ng makina. Titingnan po kasi ng, ano, may, eh, ng magagawa. Morning po, boss.
Morning, morning.
Ayun.
Mamaya pa available si ano? Si antayin natin. Si Loy. Si Loy. San Roque.
Okay.
San Roque din.
Kilala yung Pixie?
Kaya niya yun.
Kilala niya nun?
Yung gumawa rin dati ng ano.
Hey! Masarap ba yan? Yung ulam natin, Brad?
Ay, pinakamasarap po talaga to, boss.
Uy!
Parang ayaw mo talaga, Brad, magutuman yung
Siyempre, Harabas style chicken
Ah!
isa.
lechon desisyon na yan. At may leg pa
Masarap.
Pitik!
mga karabas.
Pitik! Parang galing ni, parang si Boss G yata nagawa yan.
Ha? Hindi. <laughs> Hindi, hindi ka nagkakamali. <laughs> Oh, di ba, Marias? <laughs> Ah.
Kita si Boss G po.
Ah,
Yung sinasabi sarili nga.
Abang kami ari niya daw niya.
tangkilikin ang sariling atin.
Siyempre.
Kain ba tayo? Umaga pa. Okay. Oh, kain tayo mga karabas. Kain tayo ng ano,
Sariling atin.
sariling atin, manok.
Grabe ang kanin niya.
Kunti lang, Brad. Dami.
Yan, ayos yan.
Ayun ang magkanin.
Di palit.
Yan.
P S G.
Yan. So, sariling atin.
Sariling atin.
Dito na suka.
Ano tayo mga harabas?
Ah.
Kahit hindi naman magsus dyan.
Hmm. Lasa na yan.
Kahit hindi magsus dyan. Mga kaharabas eh, habang kapahinga ay nagtawag si Coach ng ano doon, tao na para magtulong. Uh, sampa si Blandina. Yon! Shout out dyan sa ano, sa vlogger. Ah, mo, simple lang pala.
Balong yan.
Oh, konti na lang.
Tiyaga lang.
Hindi pa ka-presensya na ito, no? Kap.
Bakit pinakaangat? Diretso na to.
Pitman. Wala, hindi pa makano yung kap. Itataas kasi mga karabas at i, ano, mumultahe bago. Yun!
Ay, bilo! Ay, tinulok! Bitin kami ni Kapitan. Pirsa.
Ano na?
Bitin. Baba. Sabi ni Kapitan oh.
Pa <laughs> Ay, nag nagpista to.
Oh, Kapitan. Yun na.
Kap, huwag ka masyado magpersa.
Oh. Ah, bilo. Oh, bilaw. Ay, binulok.
Dala pa. Oh, bilang, bilang.
Yung magababa na yan.
Hina, hina.
Na. Ay, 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 oh, sa, dala. Yan, dala.
Kalang dito, kalang sa unahan.
Oh, de, nakasali pa tayo sa vlog.
Kay ano?
Kabila, kabila, wala.
Kay Karadlaw.
Angat, angat. Oh, isa, dalawa, oh. Oh, isa pa. Isa, dalawa, oh.
Di pa, angat pa.
Oh, pa. Oh, sige, sige, sige. Oh.
Sabay-sabay.
Oh.
Hina, Brad, hina.
Oh, sige, sige.
Ah.
Diretso.
Ito, gula.
Isa pa, isa pa ang pagulong.
Pindog na si Gary. Yan, ano? Ah, dyan.
Oh, oh, yan. Oh. Oh, bisa. Ano?
Ayo, pre.
Dos. Ay.
Diretso! Yo! Alam.
Oh, kanan.
Tama na?
Palitan lang kalang. Bex, palitan mo kalang.
Punta!
Sa vlog.
Ito, punta!
Ay, nangat! Dito sa vlog eh.
Di ba?
Di ba?
Oh, konti pa.
Oh. Ay, nangat! Yun.
Puga eh. Hindi mo yan. Sa gitna.
Ating ano, ating siguro natin.
Mga karabas, pinakit ng si Blandina ay pa ano na rin natin si Raptor Boys. Punta natin ng tao. Hiniram na naman yung mga karabas doon, no? Nagababa rin na sila doon.
Oh, stop! Oh, uno, dos, ay!
Bigat!
Angat, angat, angat!
Oh, stop!
Ayan.
Uno, dos, ay, no!
Tulak, tulak.
Ay, gaano pala? Gitna.
Ay, ma, ma, ano, ma,
Ito kaya kaya buhatin, unahan.
Magababa yan, Brad. Magababa yan doon. Dulas yan eh.
Kami ano na eh.
Oo, kailangan natin. Gitna na yan.
Oo, oh, mas maganda.
Pala.
Oh, sabay-sabay.
Oh.
Hey, go!
Isa! Dalawa! Tatlo! Yun! Ah, abad dito nyo!
Oh, sige, sige, pa.
Bali!
Oh, angat, angat.
Bali!
Oh, isa.
Diretso, diretso tulak, diretso tulak.
Ah, sige.
Tulak.
Sige na.
Oh.
Ay, nangat, tulak.
Kulang anim pa.
Tagali ano? Sino kasi kaya sa kawaya? Eh!
Ay, oh, sige, brothers.
Ito ko pa!
Wala na.
Ito.
Sagad na, oh.
Yan!
Oh.
Oh!
Ay, dinulog.
Yan! Pa!
Okay.
Ito.
Ay, dinulog. Yun.
Hindi pa.
Ay, nangat.
Oh. Ah, tara.
Ay, dinulog.
Oh, bumalik! Kaya pala, pang buhangin. Sige, diretso na lang!
Pag ano, pag ano?
Oo, oh, para lang.
Oh, sige, oh.
Medyo mabigat ito, boss eh.
Tulak na.
Patulak daw, patulak!
Ha?
Patulak! Pabante!
Pati lang?
Oo.
Oh, sige, pati na.
Oh, pista ba tao? Wala pa!
<laughs> Wala pa nga.
Oh, eh, ito na! Oh!
Oh, oh, ganyan.
Uno!
Oh. Dos! Ay! Bravo!
Bigat?
Ya, ikaw mo na Brad.
Kuya talaga. Ha?
Angkol!
Ang cool. Cool.
Cool! Ako ng cool!
Yan, okay Brad, okay na.
Uy, binutasan!
Okay na.
Pinasok ni Pixie!
Yun!
Tayo na, salpak ah!
Oh, pasip lagi, bagwis.
Angat! Tulak!
Oh!
Sige.
Oh! Go! Uno! Dos!
Yun.
Yun!
Oh!
Kabila naman.
Mahulog.
Kalang, kalang.
Kabila.
Kalang, kalang.
Bagting na, bagting. Ito, sa kabila naman, ito naman sa kabila.
Oh, ito.
Lipat. Kabila, bagting na.
Ito muna.
Lipat na naman doon, oh.
Ah, ah, go! Oh! Uno! Dos!
Ito! Ito! Ito!
Oh!
Ano, sarap pa sa una?
Ano, farm?
Ano pa?
Tungulian lang. Tungulan kahit doon na lang yan.
Tunglian na lang.
Pero kung ano, maganda kung madagdagan pa. Tulak pa.
Ay.
Sige.
Kidubi.
Kaya nga. Kalang natin.
Ge, ge.
Bilang. Ge, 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 ge. Ge.
Sampay natin, no?
Ge.
Isba.
Sige.
Oh, sige, sige, sige.
Sige, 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 kunti, kunti.
Ge.
Yan. Oh, ayun.
On.
Ayos.
Sabi din na, unahan. Unahan lang.
Ayos, ayos.
Ito tubig eh.
Ayan, ayan. Konti lang, konti, konti. Yan ba dyan, bilog?
Uno!
Oh, ito lang, ito lang. Bala ano?
Bilang.
Sumug ka ba?
Di, di,
Ano lang, angat ka mo.
Uno! Dos!
Sapnot man.
Nadadala ang kalat, kaya masaplo.
Oh, kunti pa, kunti pa.
Angat konti! Angat konti! Sabay tulak!
Oh, pa, pa, pa.
Oh! Uno! Dos!
Yun.
Angat, angat.
Angat!
Oh, kailangan subo ka lang, subo.
Angat!
Oh, para, para, para.
Natin!
Tukay banda.
Okay.
Lang kapagod-pagod.
Ha, <laughs> ano lang? Kapoy.
Paralisod na nagtas na.
Ayun mga kaharabas, nakaangat na si Raptor Boys. Siyempre tinulungan tayo ng mga tao na sa kabila. Nagababa rin sila ng bangka nila eh. Ano ka problema? Ito ang problema eh. Ang suot-suot. Dali ang ulo. Gawang boy pitik pa naman yan. Baka pumitik baga.
Umitik baga.
Dali gid. Papalitan kasi namin to bukas mga karabas ng siko-siko. Yung ginawa namin sa bukid. Dito kasi katakot pang ano, parang lulubog, hindi kami ano, hindi hindi kami komportable.
Hindi tayo safe dyan.
Eh, siyempre si Blandina nandun din mga karabas, dahil ano yun, ibagong mumultahe. Masya, magandang tanghali po mga kaharabas, eh, dito po tayo sa Old Mangaran eh, kung saan po susunduin yung aking mga kasama na para maghakot ng ano, gamit ni Raptor Boys. Uh, mag, magpapatulong po ako sa kanila mga, mga karabas kasi hindi ko kaya yun mag-isa naman na ihakutin. Kaya hihintayin ko sila para may kasama ako maghakot sa bukid. Ayan na rin sila oh. Si kasamang Peng, si uh, Bagwis at si Kuts. Mga karabas ay nandyan na sila. Ayun, ang ingay ng makina na yan, sila yan. Mag-iisa na, mag-iisa na kita yung babae doon. <laughs>
Makabukas na sana eh.
Sana eh. Ah.
Bagong service.
Sabi sa'yo, service natin.
Parang kulungan man ito ng baboy.
<laughs> Parang bumili man tayo ng baka, Brad.
Ano akala mo sa amin, Brad? Mga baboy at saka baka? Pasok na tayo.
Maya sabay sigaw, baboy!
Baboy.
Itali niya ako.
Ha?
Itali.
Parang baka?
Oh, mag-gold-gold dito.
Sigaw tayo maya, baboy!
Run! Ay, sa akin yun, oh.
Bagong.
Bagong bili?
Di, may niya?
Oo.
Bago sakay nga tayo.
Ayaw mo niwala.
Dito ka sa unahan man daw.
Wala ka tiwala kay Bibitek? Yun na, nagyak ng baka.
Sigaw baboy, sigaw baboy. Palaklap agad, oh.
Bakal puti, <laughs> plastic lata.
Ano, ano, ano?
Bakal puti, plastic lata.
Ano, Roger?
Uy, huwag mong kalimutan yung ano, yung mas.
Mahirap, mahirap karga kasi ng kawayan yung tura-tura. Ay, yung chariot.
Ang chariot.
Aba, ito, ayos to.
Palbar mo daw.
Sabay sigaw na, baboy! <laughs> Baba mo pala sa sigaw para kita tayo lahat. Wala, wala pang panahon magturo. Saka na.
So, nakapas na kami na yan, oh. Ay, Tibig Pitek, three wheels. Yun yung kurinti ba ka?
Oo. Oo. Ano mas maganda?
Starter.
Ituwid mo, ituwid mo.
Yun, wala nga yun.
Ay, hindi pwede karga ng kanya, ng, ng ano, ng, ng, ng kawayan.
Pwede ah. Oo. Pwede. Ayun, mga harabas. Eh, dala ko muna sa slaughter tong tatlo.
Wala, ayos sir. Dalawang baboy bago isang baka.
Da dalawa lang eh. Dalawa lang nakapasok sila eh.
Ay! Dalawa lang pala.
Ako, ito lang, dala mo. Ito lang, ito lang.
Dala ko muna sa slaughter to.
Ako yung nakapabili ng baboy, oh.
Ay, ay, ito pala kuha.
<laughs> Ay, oh. Diyan siya pala.
Mga karabas, bale, bale, isang baboy lang lang nabili ko.
<laughs> Payat pa.
Payat pa.
Panuwag yan.
Ha?
Panuwag. Delikado yan. Braso yun eh.
Tara.
Ayun.
Ito na yung mga baboy, mga harabas.
On. Deliver na namin baboy. Parap na. Yung ano. Eh, tusukin natin. Eh, tusukin. <laughs> Tusok natin yung katig. Jump, thanks G. Thanks G.
Yung aking nabiling baboy, isa lang, sa isla.
Oh. Tapos.
Ang problema naman, bulugan pa.
Delikado, wag, wag bitawan niya dito.
Kaya nga, baka manghabol eh.
Kunin na namin yung ano. Siko-siko, katig, palo. At dadalhin naman namin sa pinagbaraan ni Raptor. Sa Caminawit. Para may kabit na.
Hmm? Ano? Yan lang kayo. Oh, yan lang kayo. Yan lang kayo.
Saan punta ang dalawa na? Marites naman.